Kung meron ka natitirang apat na tinapay na katulad nito, naku, pwede pa natin yung gawin na napakasarap na panghimagas. Hiwain lang natin na maliliit yung ating tinapay. Maglagay tayo dito ng asin at dalawang itlog. Set this aside at uh, meron ako ditong one cup ng gatas. Pwede kayong gumamit dito ng evaporated milk plus one third cup ng white sugar. Haluin lang natin ito hanggang sa matunaw. Ilagay na natin dito yung ating gatas at haluin natin. Dito talaga guys ay uh, mas maganda kung gagamit tayo dito ng handheld mixer. Pero alam ko naman na lahat naman tayo ay wala naman dito. At ang the best advice sa oras na ito kung wala kayong ganitong handheld mixer ay uh, ibabad lang mo muna natin ito for at least thirty minutes habang tayo ay nagtutunaw ng asukal. one third cup at nilagay lang ako dito ng mga one tablespoon ng tubig. Tunawin natin ito na katulad nito at dapat hindi lalagpas sa ganitong kulay kasi maapektuhan yung lasa ng ating panghimagas. Dapat mga little orangey, darky color lang. Nakakapaso ito ha, kaya dapat doble ingat. I-spread lang natin ito sa pinaka-side ng ating bowl na gagamitin kasi uh, ito rin yung paraan para hindi masyado dumikit yung ating panghimagas. So habang pinapalamig natin ito ay nilagay na ako ng ating tubig dito sa ating kawali at the same time ay uh, in-strain ko na rin yung ating mixture. So binilad ko pa ito at in-strain para naman talagang smooth na smooth yung ating panghimagas. Pero pwede nyo naman ito skip. Ito lang yung paraan kung wala kayong handheld mixer at naibabad nyo yung inyong tinapay for at least thirty minutes. Ito yung ating gagawing step. Pero I suggest na dalawang beses itong gagawin para naman talagang smooth na smooth. Ilagay na natin ito, mga kalahati lang ilalagay ko kasi gustong gusto ko talaga sa panghimagas na ito ay uh, medyo may pagkanipis. Naku, alam ko na marami na magko-comment, nakaka-diabetes naman yan. Super, I agree to you. Kasi maka, magkakaroon ka talaga ng diabetes kung araw-arawin mo itong panghimagas. Ang panghimagas ay hindi araw-araw kinakain. Huwag natin itong gawing kanin dahil kahit kanin ay nakaka-diabetes ito. Steam lang natin ito for at least thirty minutes or uh, kapag ka nagjijigli pa yung pinaka-middle ng ating dessert, okay na yon. Uh, ginagawa ko dito, hinahayaan ko lang muna ito lumamig yung room temperature, tsaka ko ito inilalagay sa ref. Mas maganda kung overnight. O, diba? Napakasarap talaga ng ating tinapay. Ni-level up natin, ginawa natin panghimagas, pero hindi ito inaaraw-araw. At kung meron pa kayo request dito sa ating channel, pakicomment naman sa comment box section kung ano pa yung gusto niyo gawin natin sa natitirang tinapay. At a very special shout out sa ating mga nanonood talaga since two thousand eighteen pa sila Lita Magno, Rebecca Francisco, Marieta Matias, Juju Danao, Nicolas, Kalayla, Sean, Eiffel, Odi at Aliana.